Ito yung first time na nagkaroon ako ng malalang asthma. Nung Biyernes kasi, September fifteen, ay inuubo at saka sinisipon ako. Kaya nagpunta kami sa doktor para magpa-check up. At nung araw na rin na yon ay nilalagnat yung anak ko. Sobrang hirap at hindi pala biro talaga ang magkaroon ng asthma. Simula nung bata ako ay may asthma na talaga ako. Pag inaatake ako ay hindi naman ganito kalala. Maalala ko rin nung last na nagkaroon ako ng asthma ay two thousand twelve. Bali, hiniga ko lang yon tapos kinabukasan ay okay na. Pero ito talaga yung pinakamalalang asthma na nangyari sa buhay ko. Yung tipong tipid yung hangin na lumalabas sa bibig at saka sa ilong ko. Pagkagising na pagkagising ko nga ay nagpa-check up na kami ng anak ko sa clinic. Tapos binigyan naman ako ng inhaler. Pagka-uwi nga namin ay tinry ko na tong inhaler kaso hindi ko alam gamitin kaya nai-stress din ako. Sa sobrang stress ko, iyak na lang ako ng iyak kasi yung inhaler na binigay sa akin ay hindi ko alam gamitin. Alam nyo ba yung feeling na sobrang pagod na pagod na ako na gusto ko na magpahinga? Kasi halos buong katawan ko parang gusto nang sumuko at babagsak na. Sobrang sakit din kasi ng mga katawan ko dyan dahil nung isang araw ay nagtanim nga kami sa bukid. Siguro dahil sa pagod kaya nagkaroon ako ulit ng asthma. At kung maririnig nyo din dyan sa video, talagang wala na akong boses. Tapos nahihirapan akong huminga. Mali nga pala yung paggamit ko ng inhaler nung una. Nung unang gamit ko kasi ay marami akong hinit-hit. Yun pala ay isang beses ka lang hihit-hit ng inhaler. Tapos kailangan wag marami kasi baka daw masira yung puso natin. Delikado. Sa paggamit ng inhaler, kailangan dalawang beses sa isang araw. Isa sa umaga at saka isa sa gabi. Tapos pagkatapos mag-take ng inhaler ay magmumumog. Sabi ng doktor sa akin ay gagawin ko to ng two weeks. Tapos kinabukasan ay uulit-ulitin ko lang to hanggang sa gumaling ako. So pagkagising ko nga ng umaga ay nag-take ako ulit ng inhaler. Bali nakukuha ko na rin konti at nagigets ko na rin kung paano mag-take ng inhaler. Kailangan five seconds ay hindi ka muna hihinga. At pagkatapos ng five seconds ay dahan-dahan kang hihinga. At pagkatapos ng inhaler ay kailangan magmumumog din ulit tayo. So eto nga palagi yung ginagawa ko, kailangan two weeks kong gagawin. Chinek ko na rin pala kung meron pa akong lagnat kasi nung isang araw sobrang taas ng lagnat ko. Medyo okay na rin yung pakiramdam ko kaya tuwang-tuwa ako kasi wala na akong lagnat. Sa mga meron pong asthma dyan na kagaya ko, wag nyo pong tiisin. Kailangan kapag inatake po yung asthma nyo ay magpunta na kayo kaagad sa doktor. Ang dami ko pang gustong ikwento kaso napakaiksi lang ng three minutes. Salamat talaga sa inhaler na to dahil sinave niya yung buhay ko.